Si Hope Elizabeth Soberano o sikat na kilala bilang Liza Soberano ay isa sa mga mahal na artista sa Pilipinas at Hollywood. Bukod sa pagiging isang artista, si Liza ay in-demand din sa telebisyon, dahil sa kanyang iba't ibang mga pag-endorso. Dahil dito, marami ang mga nag-usisa tungkol sa kanyang katayuan sa pananalapi na isinasaalang-alang ang lahat ng mga blockbuster hit na pelikula, pag-endorso, at serye sa telebisyon. Nakatanggap siya ng maraming mga accolades sa Pilipinas, kabilang ang isang FAMAS Award, isang Star Award, at 6 na Box Office Entertainment Awards. Pinangalanan siya ng Tatler Magazine na isa sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa Asia noong 2022 at 2023. Ang kanyang paglalakbay sa industriya ng libangan ay nagsimula nang siya ay nadiskubre sa edad na 13 sa tulong ng isang talent scout. Hinikayat si Liza na sumali sa larangan ng showbiz dahil sa kanyang nakamamanghang hitsura at natural na kagandahan. Ito ay minarkahan ang simula ng kanyang propesyon sa pag-arte at pagmomodelo sa Pilipinas. Sa paglipas ng mga taon, siya ay naging isa sa pinakapopular at mahal na aktres sa Pilipinas at Amerika. Noong 2015, nagtapos siya ng high school sa St. Patrick's School sa Quezon City. Hinabol niya din ang isang degree sa psikolohiya sa Southville International School at Colleges habang pinapanatili ang kanyang karera sa pag-arte sa rurok nito. Habang ang kanyang karera sa show business ay nakakuha ng hindi maikakaila na pagkilala, nais pa rin niyang tapusin ang kanyang edukasyon sa unibersidad. Dahil sa kanyang likas na kagandahan at talento sa show business, si Liza ay namata ng maraming mga talent managers upang magmodelo para sa mga print ad at infographics sa sandaling siya ay tumama sa kanyang mga taong teenager noon. Si Liza ay isang napakasikat at matagumpay na tanyag na tao ng Filipino-American nationality. Hawak niya ang nationality ng parehong mga lugar, dahil ang kanyang ama ay mula sa Pilipinas, at ang kanyang ina ay mula sa US. Sinimulan niya ang kanyang karera sa murang edad noong 2011. Siya ay naging isang matagumpay na mang-aawit, artista, modelo, at endorser. Siya ay tumaas sa katanyagan at nakakuha ng pangunahing tagumpay matapos na itampok sa serye sa telebisyon na Forevermore kasama si Enrique Gil. Nakakuha siya ng malaking tagumpay para dito at naging isang pandaigdigang icon. Simula noon, siya ay itinampok sa ilang napakalaking pelikula kasama ang kanyang kasintahan noon na si Enrique Gil. Una niyang sinimulan ang kanyang karera sa Pilipinas, ngunit kalaunan, lumipat siya sa California, kung saan nagsimula siyang magtrabaho sa Hollywood.
Noong 2014, tumaas siya sa katanyagan, at kalaunan, naghatid siya ng ilang mga di malilimutang pelikula at palabas sa Pilipinas. Ang mga pakikipagsapalaran sa negosyo ni Liza ay pangunahing kasangkot sa kanyang papel bilang isang brand ambassador at endorsements. Nakipagtulungan siya sa iba't ibang mga tatak. Matapos buksan ang pangalawang sangay ng kanyang negosyo na Hope Hand and Foot Wellness Center noong 2019. Isang kumpanya ng Medi-Spa na itinatag noong 2017, na may dalawang sanga na matatagpuan sa Quezon City at Alabang. Ibinahagi niya kung paano siya nagsimulang pumasok sa negosyo na may isang simpleng ideya lamang. Iniisip na niya noon ang mga lugar na nais niyang maglagay ng higit pang mga sanga. Sana sa hinaharap kung maging matagumpay ang negosyo, nais niyang buksan ang isang sangay sa Makati o BGC. Wala daw tiyak na bilang ng mga sanga sa kanyang isip, ngunit ang kanyang target ay Makati, BGC, Cebu, Palawan, at Siargao. Siya ay isang matagumpay at mayaman na tanyag na tao na nakatira sa Amerika at may hawak na pagkamamamayan sa Amerika at Pilipinas. May-ari siya ng isang napakagandang bahay sa California, at mayroon siyang ilang mga pag-aari sa Pilipinas. Siya ay may bahay sa Estados Unidos, partikular sa Los Angeles. Noong 2019, ay binili niya ang bahay at ginugol ang kanyang unang Pasko doon kasama ang pamilya at si Enrique Gil. Ang pinakamalaking achievement niya ay ang makakuha ng residential property sa States. Bilang karagdagan sa kanyang bahay, lumipat din siya sa isang bagong apartment sa LA at abala sa mga audition at iba pang mga proyekto doon. Ang kotse na pag-aari niya ay isang na-customize na Hyundai Starex van. Siya ay maraming mga kotse o nakamamanghang mga kotse. Madalas siyang nakikita ng kanyang mga tagahanga na sakay sa isang mamahalin mga sasakyan. Nakita siya na sakay ng isang Cadillac Escalade, Mercedes-Benz, Land Rover, at iba pa. Sa kabila ng lahat ng kayamanan na maaaring tila gawin sa kanya ang lahat ng gusto niya, nanatiling mapagpakumbaba siya. Ang kanyang net worth ay nasa paligid ng $7 million, o 399 million pesos. Ang kayamanan na ito ay batay sa kita mula sa kanyang karera sa pag-arte mula Pilipinas at Hollywood, pag-endorso, at iba't ibang mga pakikipagsapalaran sa negosyo. Siya ay isang mahusay na aktres, modelo, at marami pang nagawa na hindi makapaniwalang gawain sa kanyang karera. Siya din ang isang hit model at endorser ng produkto na kumakatawan sa magkakaibang mga tatak.
Ang kanyang kaluwalhatian at aura ay gumawa sa kanya ng isang hinahangad na pagkatao na ngayon ay hindi pinakamahusay sa negosyo sa paglilibang ngunit din sa loob ng internasyonal na pag-endorso at estilo. Sinimulan niya ang kanyang karera noong 2011 at gumawa ng ilang natitirang gawain at nakakuha ng daloy at pangunahing tagumpay sa loob ng ilang taon. Ang kasaysayan ng pakikipag-date ni Liza Soberano ay pangunahing umiikot sa kanyang relasyon kay Enrique Gil. Halos isang dekada sila bago kumpirmahin ang kanilang split ngayon 2025, na ang paghihiwalay ay talagang naganap halos 3 taon ngayon, ibig sabihin noon 2022, pa silang hiwalay. Bago ang kanilang kumpirmasyon sa publiko, mayroong mga alingawngaw at haka-haka tungkol sa katayuan ng kanilang relasyon dahil sa kanilang mga individual na hangarin sa karera, lalo na ang paglipat ni Liza sa Hollywood at Enrique na pokus sa mga personal na pakikipagsapalaran. Sa kabila ng paghihiwalay, ipinakita nila sa publiko ang suporta para sa mga pagsusumikap ng bawat isa at mapanatili ang isang magalang at mahusay na relasyon. Sina Liza at Jeffrey Oh ay romantically linked, kasama ang mga ulat at buzz ng social media na nagmumungkahi na sila ay nasa isang relasyon. Kilala si Jeffrey Oh para sa kanyang nakaraang pakikipag-ugnay sa kumpanya ni James Reid, at naging paksa ng kontrobersya dahil sa mga paratang ng scam. Sila ay nakita ng magkasama sa iba't ibang mga lokasyon, kabilang ang Singapore at New York, na humahantong sa haka-haka tungkol sa isang romantikong relasyon ng dalawa, ngunit wala naman naging pahayag ang dalawa tungkol dito. Kilala siya sa kanyang kagandahan, kumikilos na talento at kaakit-akit na pagkatao. Si Liza ay lumitaw sa maraming mga pelikula at palabas sa telebisyon, na nanalo ng mga puso ng maraming mga tagahanga kasama ang kanyang mga nakamamanghang hitsura at mga kasanayan sa pag-arte. Si Liza Soberano ay naging isang kilalang at mahal ng kanyang mga tagahanga ang kanyang pagkatao sa mundo ng Philippine showbiz.